Good morning, mga idol. Tingnan nyo naman ang likuran ko. Maulap ngayon dito sa amin. For today's video guys, papakita ko sa inyo ang kalangitan. Ayan, sa likuran ko na maulap. Mga 6 o'clock na ngayon ang oras sa umaga. Taglamig na talaga dito sa amin. So, ayan, naka-jacket ako ngayon dahil hindi ko na nakayanan kanina ang lamig. So, ito na nga guys, sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang panahon. Ayan, kung makikita nyo guys, dito sa likuran ko ay maulap. Hindi po sunog yan. Dala po yan ng panahon dito sa amin dahil taglamig na nga. So, hindi na kailangan dito lumabas ng naka-t-shirt lang o naka-uniform. Kailangan mo na talagang magsuot ng jacket kung lalabas ka ng bahay. At syempre, kung walang hood o sombrero ang inyong jacket, pwede na rin kayo maglagay ng sombrero or mag scarf or mag-shela. So, let's go guys. Samahan niyo ako sa pagkuha ng video dito sa aking kapaligiran. Ayan, may fogs dito sa amin ngayon. Kung saan bansa ako naroroon. Dito po ito sa Ajman, sa Dubai. You know, ay, nako. Grabe. Kayo mga alaga kong pusa, hindi ba kayo giniginaw? Na, sigurado ako. Ikaw, Angel, giniginaw ka.
Ano, Angel? Sumagot ka. May pagkain na kayo, ayaw niyo kumain. Gusto niyo ba ng kape? O, pati dito, guys. At malamig. Kala ko kanina may sunog. Ano yan tawag dyan sa atin? Fogs. Tama ba ako? Fogs nga ba? Basta yun na yun. Ayan. Grabe. Ayan o, parang may nakikita akong maliliit na ano. Ay, parang ano nga. Parang snow. Nakikita nyo ba, guys? So, pakita ko sa inyo sa taas. Sa kalangitan. Ayan. Ayan ang langit. Ganyan. Ngayon dito kaulap sa amin. Diba? Teka, zoom natin, zoom natin. Ay, ayaw. Ganyan lang talaga siya. Yan, basta maulap dito. Takpan ko yung ulo ko. Giniginaw na ako. Giniginaw na ako. Ayan. Para akong nabibingi sa lamig. Ayan, ganyan lang. Malamig na talaga. Gusto niyo ba ng kape? O, pati dito, guys.
Taglamig na talaga dito sa amin. So, ayan, naka-jacket ako ngayon dahil hindi ko na nakayanan kanina ang lamig. So, ito na nga guys, sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang panahon. Ayan, kung makikita nyo guys, dito sa likuran ko ay maulap. Hindi po sunog yan. Dala po yan ng panahon dito sa amin dahil taglamig na nga. So, for today's video guys, makikita nyo talaga. Charot. For today's video guys, papakita ko sa inyo ang kalangitan. Ayan, sa likuran ko, na maulap. So, hindi na kailangan dito lumabas ng naka-t-shirt lang o naka-uniform. Kailangan mo na talagang magsuot ng jacket kung lalabas ka ng bahay. At syempre, kung walang hood o sombrero ang inyong jacket, pwede na rin kayo maglagay ng sombrero or mag scarf or mag-shela. So, let's go guys. Samahan niyo ako sa pagkuha ng video dito sa aking kapaligiran. So, yan lang mga idol. Salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod kong video. God bless. So, dito guys, dito ako pupunta. Punta ako dito sa may gate. Malamig na nga talaga. Huwag lang humangin, mas lalong lalamig. Yan, di ba? Tingnan niyo guys sa labas. Ang lamig talaga.
Kahit malamig dito ang panahon, kailangan pa rin magtrabaho ng person. Heto at magsasampay na ako sa aking mga nilabhan. Ganun talaga ang buhay dito sa abroad. At sa ngayon pala guys, sa ngayon guys, ang panahon dito ay medyo maliwanag na. Sana gumising na si Haring Araw. Ang oras ngayon ay pasado na 8 o'clock ng umaga. Kaya medyo maliwanag na. So, kaya magsampay na ako sa aking mga nilabhan. Wala ditong excuses. So dito guys, dito ako pupunta. Punta ako dito sa may gate. Malamig na nga talaga. Huwag lang humangin, mas lalong lalamig. Yan, di ba? Tingnan niyo guys sa labas. Medyo umaambon na guys dito. Huwag naman sana lumakas ang ulan. Medyo umaambon na talaga. Ang pangit ng panahon ngayon guys. Ang pangit para sa mga naglalaba. Mainit na! Sa ngayon guys, ang oras ngayon ay mga 11 o'clock na pasado. Ayan na, sumikat na talaga si Haring Araw. Gumising rin sa wakas.
Kaya hindi na ganun kalamig. So, maya-maya lang, alisin ko na itong jacket ko kasi nga hindi naman na ako giniginaw. So, yan lang mga idol. Salamat sa panonood. Thank you for watching, guys. See you sa susunod kong vlog.